Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng salita ng Diyos sa buong mundo para ipakilala na si Kristo ay bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO dahil ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria ay ang totoong amang espiritual at Diyos Ama na nagsugo kay Kristo para ipahayag ni Kristo ang katotohanan na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at ang tao ay hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Kaya tayo nabubuhay at umiiral dito sa mundo ay dahil sa presensya ng ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan. At ang katotohanan, ang katawan na walang Espiritu ay patay. At tinawag ako ng ESPIRITU SANTO para magpahayag din, para magpakilala na siya ang kataas-taasang Diyos Ama na siyang lumikha ng langit at lupa. Sa, siya ang simula at katapusan, ang Alpha at Omega. Sinabi ni Kristo, kung nakikilala niyo ako, kilala niyo na rin ang Ama. At ngayon nga ay kilala niyo na ang Ama at nakita niyo, niyo na siya. Honestly, ang Ama ni Kristo ay hindi tao. Ang Ama ni Kristo ay ang banal na Espiritu, ang ESPIRITU SANTO na siyang nagsugo sa anghel na si Gabriel na pumunta kay Birheng Maria at para sabihin kay Birheng Maria na magdadalang tao si Birheng Maria ng batang lalaki at papangalanan nga ng, pang- ng pangalang Jesus. At si Maria, dahil birhen siya, hindi siya makapaniwala paano nga naman mangyayari sa isang babae na magbuntis siya, gayong hindi naman siya nakipag-isang katawan kanino man. Sinabi ng anghel na si Gabriel kay Birheng Maria na darating ang banal na ESPIRITU SANTO at lulukob kay Birheng Maria at magdadalang tao si Birheng Maria ng batang lalaki na siyang magiging anak ng kataas-taasang Diyos. Si Kristo ay Espiritu na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria. At ang Espiritu ay Diyos, kaya sinabi ni Kristo na siya ay anak ng Diyos dahil ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria, na siyang nananahan sa katawan ni Kristo na parating kasama rin ni Kristo, ay ang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. At tulad ng sinabi ni Kristo, kung nakikilala niyo ako, kilala niyo na rin ang Ama. At ngayon nga, ay nakita at kilala niyo na siya. Honestly, nasasaad sa banal na kasulatan na Sinabi ng Panginoon, if you seek me with all your thine heart, you will find me and I will reveal myself to you. Well, honestly, kapag hinanap mo ng buong puso mo ang Espiritu na siyang Diyos na may pag-aari ng buhay mo, makikilala mo kung sino ka talaga at kung saan ka nagmula. Dahil mismo ang banal na Espiritu na nasa katawan ni Kristo, na siya ring iisang Espiritu na nasa katawan ng buong sangkatauhan, ang magpapahayag ng katotohanan na siya lang ang nag-iisang Diyos na amang espiritual na dapat nating sambahin sa ating katawan. At dito sa ating mundo, maraming mga bulaang propeta na iniidolo ang kanilang sarili at gusto nilang sila tinatawag na Father dito sa mundo. Pero honestly, nasasaad din sa banal na kasulatan, sa Matthew chapter twenty-three verse nine, huwag niyong tatawagin ang sino mang tao dito sa lupa na ama sapagkat iisa lang ang Ama at iyon nga ang Amang nasa langit. Ang ibig ipahiwatig sa talata na to, eh huwag niyong tatawagin ang sino mang tao dito sa mundo na siyang inyong amang espiritual dahil iisa lang ang amang espiritual at iyon nga ay ang ESPIRITU SANTO na nasa langit na siya ring may gawa ng buhay nating mga tao dahil yung ating katawan ay sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO. Honestly, sinabi ni Kristo na ako at ang Ama ay isa. Ang ibig ipahiwatig ni Kristo dito ay dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang kanyang katawan, ang ESPIRITU SANTO ay nananahan sa katawan ni Kristo ay parating kasama ni Kristo. Kaya sinabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life, and no one can come to the Father except through me. Kay Kristo mo lang masusumpungan ang katotohanan kung sino ka ba talaga at bakit ka umiiral dito sa mundo. Bilang isang born again, na ang ESPIRITU SANTO ang aking ipinahahayag na siyang totoong nag-iisang Diyos at amang espiritual ng aking kaluluwa at ng kaluluwa ng buong sangkatauhan, ang ESPIRITU SANTO lang na nasa katawan nating mga taong dapat nating kilalanin na ating Father na amang espiritual, hindi ang mga pari na nagkalat dito sa mundo. Dahil yung mga pari, mga tao lang yan. At ang mga pari, wala yang kakayang lumikha ng sarili nilang katawan at kaluluwa. Maging ang kanilang katawan ay pag-aari din ng banal na Espiritu, ng ESPIRITU SANTO, at ang ESPIRITU SANTO ang nagbibigay ng buhay sa mga pari. At ang mga pari, kapag wala ng Espiritu ang kanilang katawan, katulad natin, ay mamamatay din sila at lilisan dito sa mundo.
Sinabi ni Kristo ng kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang ESPIRITU SANTO. Honestly, ang mga haskang mangaral ng salita ng Diyos na hindi mo tinanggap ang ESPIRITU SANTO at hindi ka pinahintulutan ng ESPIRITU SANTO ay wala yang kapatawaran. At dahil doon, mamamatay ang katawan at kaluluwa ng sino mang mangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO. Dahil hindi sila patatawarin ng ESPIRITU SANTO dahil yung kanilang pangangaral na walang perme- permeso ng banal na Espiritu ng ESPIRITU SANTO ay hindi yun nakalulugod sa banal na Espiritu sa ESPIRITU SANTO. Kalapastanganan yun. Kaya sinabi rin ni Kristo na mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng kanyang pangalan ngunit ang puso nila ay sa halimaw. Honestly, ang nagpapako at nagpapatay kay Kristo ay mga pari. Ang ating bansa kaya sinakop ng mga Espanyol ay gawa rin ng mga bulaang propeta ng Romano Katoliko. Dahil si Ferdinand Magellan ay isang misyonero ng Romano Katoliko na ang misyon niya ay maglingkod sa hari ng Espanya. Ang hari ng Espanya na si Philip the Second ay siyang protektor ng simbahan ng Romano Katoliko. At dahil kay Ferdinand Magellan, sa kasaysayan, sinakop ng mga Espanyol ang ating lupa na siyang lupang hinirang ng Diyos. Honestly, narito na tayo sa huling panahon at maraming mga tao ang hindi nila nasusumpungan ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na nanatili silang bulag, na hindi nila naunawaan ng ESPIRITU SANTO ang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo na nasa katawan ni Kristo ay siya ring iisang Espiritu na nasa katawan ng buong sangkatauhan ang may pag-aari ng buhay nating mga tao. Maraming mga tao ang tumalikod sa ESPIRITU SANTO at mas pinili nilang mamuhay sa mali, sa mga kasinungalingan at pagkukunwari. Ang Sodom at Gomora, ginunaw yan ng Diyos dahil sa mga bakla. Dahil yung ating katawan, sagradong tahanan niya ng banal na Espiritu, ng ESPIRITU SANTO. At ang babuyin mo yung sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO sa mga kalaswan at kamunduhan, wala yung kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Kaya yung mga bakla at tomboy, ang mga kaluluwa nila, kinakalaban nila ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa. Sa oras na bawiin na ng ESPIRITU SANTO ang buhay na ipinahiram sa mga taong ito, kapahamakan ang kanilang mapapala. Dahil kinalaban nila ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa.
Ang kataas at kayabangan ng tao ay hanggang dito lang sa lupa. Sa oras na bawiin na ng ESPIRITU SANTO ang Espiritu na siyang buhay na ipinahiram sa atin, yung ating kaluluwa, ang ating kaluluwa ay babalik sa Espiritu para humarap sa paghuhukom. At sa araw ng paghuhukom, hindi si Kristo ang maghuhukom sa ating kaluluwa, kundi mismo ang Diyos Ama. Ang ESPIRITU SANTO na siyang may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Honestly, yung katawan ni Kristo, templo yan ng ESPIRITU SANTO, na siyang winasak ng salinlahi ni Abraham, ng mga pari, na tagasunod ni Moises, sa krus, dahil hindi nila matanggap ang katotohanan na si Kristo ay anak ng Diyos. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. At ang isang libong taon sa mga tao ay isang araw lang yan sa ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Sinabi nga ni Kristo na sa huling panahon, kapag nakita ninyo na itong mga yung magkakaroon nga daw ng gera sa bawat nasyon, magkakaroon ng mga kalamidad, magkakaroon ng mga lindol, at ng taggutom sa iba't ibang lugar. Sinabi ni Kristo malapit ng pagdating ng Diyos. At sinabi ni Kristo na ito'y pasimula lang ng paghihirap, hindi pa itong katapusan. Sinabi ni Kristo na mahahayag muna yung mabuting balita sa buong mundo at iyon na ang katapusan. Honestly, ang ating mundo ay puno na ng kasalanan dahil maraming mga tao ang tumalikod sa ESPIRITU SANTO at kinalaban ng ESPIRITU SANTO. Honestly, itong mga nagaganap na mga trahedya kung saan saang lugar, yung mga pagbaha, paglindol, yung mga uh, kabundukan na nasusunog, at kung ano-ano pa sa iba't ibang lugar, ay parusa yan ng ESPIRITU SANTO sa mga tao. Lulupigin na ng ESPIRITU SANTO ang kasalanan. At kung ang tao ay hindi magsisisi, hindi magpapakumbaba at hindi magbabalik loob sa ESPIRITU SANTO, siyang Diyos na may pag-aari ng kanyang buhay, sa oras na bawiin na ng ESPIRITU SANTO yung kaluluwa sa katawan ng taong ito, mamamatay yung tao na yon, natulog ang kanyang diwa at patay ang kanyang buhay espiritual dahil hindi niya nakikita ang katotohanan ng kanyang katawan ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ang may hawak ng buhay niya ay ang siyang may pag-aari din ng buhay niya. Kaya sinabi ni Kristo na ang pagdating ng Ama ay parang magnanakaw. Walang nakakaalam kundi tanging ang Ama lang. Honestly, ang ating katawan, templo ng ESPIRITU SANTO. At kung babawiin na ng Diyos Ama, ng ESPIRITU SANTO, ang buhay na ipinahiram sa ating mga tao, tanging ang ESPIRITU SANTO lang ang nakakaalam kung kailan niya ito babawiin. Honestly, si Kristo, Pinatay ng salinlahi ni Abraham. Pero yung kaluluwa ni Kristo, honestly, kasama yun ng Diyos Ama sa langit. Dahil ang kaluluwa ni Kristo, nagbalik na yun sa Espiritu. At si Kristo ay kasama ng ESPIRITU SANTO sa langit. Sinabi ni Kristo, kailangan niyang umalis para i-prepare niya yung mga upuan ng mga tao na naging kaisa niya na sumasampalataya sa Diyos Ama, na siya yung sinugo nga ng Diyos Ama. So si Hesus Kristo ang siyang umalis dito sa lupa at naghihintay siya sa langit, sa kabilang buhay. Honestly, tayong mga tao, ang buhay natin ay may simula at katapusan dahil ang Holy Spirit, ang ESPIRITU SANTO, ay ang siyang Alpha at Omega. Kilala ng ESPIRITU SANTO ang bawat tao dahil ang ESPIRITU SANTO ang lumikha sa atin. Alam ng ESPIRITU SANTO ang niloloob ng puso ng bawat tao at kung ano yung mga ginagawa ng mga tao dito sa mundo. Dahil ang ESPIRITU SANTO may pag-aari ng ating buhay. At walang sino mang tao ang makapanlilinlang sa ESPIRITU SANTO. Kahit ang maging demonyong si Satanas, hindi din kaya ni Satanas na linlangin ng ESPIRITU SANTO. Honestly, nung si Kristo ay sinubok ng demonyong si Satanas sa disyerto, sinabi ng demonyong si Satanas na yung bato gawing tinapay, sinabi ni Kristo kay Satanas na ang tao ay hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. At nang sinabi ni Kristo na, sinabi kay Kristo ng demonyong si Satanas na yung lahat ng mga nakikita ng mata, na naaabot ng mata ni Kristo, yung lahat ng kayamanan dito sa mundo, sinabi ni Satanas na ipagkakaloob niya yun kay Kristo na basta si Kristo ay ang sambahin lang na Diyos ay si Satanas. Pero sinabi ni Kristo kay Satanas, huwag mong subukin ang iyong Diyos. Honestly, yung katawan ni Kristo, templo ng ESPIRITU SANTO. At si Kristo ay puspos ng karunungan mula sa ESPIRITU SANTO dahil yung mga aral at salita ni Kristo ay mismong nagmula sa ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Kristo. Kung kaya sinabi ni Kristo na ang aking mga salita ay hindi nagmula sa akin, kundi sa Amang nasa akin. Dahil si Kristo at ang Ama, ang Diyos Ama, ang ESPIRITU SANTO ay parating magkasama. At bilang isang tinawag ng banal na Espiritu na magpahayag ng katotohanan, narito na tayo sa huling panahon. Ito yung mensahe ng ESPIRITU SANTO na ipinahayag mismo din ni Kristo. Templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. Ang tao ay hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Dahil ang katawan na walang espiritu ay patay. Yan ang katotohanan. At kapag binaboy mo ang katawan mo sa pangangalunya, pakikiapid, pagbebenta ng aliw, yung pag-aari, yung ariin mo yung hindi mo pag-aari, Yung pagnanakaw, pagpatay, mga wala yung kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Yung pagsamba sa rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan, wala yung kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Yung mga bagay na kalaswaan at kamunduhan, wala yung kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Honestly, ang Panginoon ay narito na. At hindi nalalaman ng maraming tao na templo ng ESPIRITU SANTO ang kanilang katawan at ang ESPIRITU SANTO ang Diyos ang may pag-aari ng buhay nila ay ang siyang may hawak ng buhay nila. Honestly, maraming kaluluwa ang napupunta sa impyerno dahil kinakalaban ng mga tao ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng kanilang buhay. Maraming tumalikod sa ESPIRITU SANTO kung kaya maraming kaluluwa ang napupunta sa impyerno. Ito yung katotohanan. Kapahamakan ang mapapala ng taong kumakalaban sa ESPIRITU SANTO. Hindi sila patatawarin ng ESPIRITU SANTO at hindi rin sila kikilalanin ng ESPIRITU SANTO na anak ng Diyos dahil naging tampalasan sila, naging huda sila, katulad ng demonyong si Satanas na kumakalaban at lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO dahil feeling ni Satanas, mas nakahihigit pa siya sa banal na Espiritu. Honestly, maraming mga tao ang naligaw ng landas dahil, dahil mas inibig nila ang karangyaan dito sa mundo kaysa sa banal na Espiritu, sa ESPIRITU SANTO na nasa kanilang katawan na parati nilang kasama. Maraming mga tao ang sorry, maraming mga tao ang mas umiibig sa kanilang sarili at sa pera. Maraming mga tao ang hindi na rin makontento sa kanilang sarili kung paano sila nilikha ng Diyos, yung ta- sagradong tahanan ng Diyos, ng ESPIRITU SANTO, ay binabago ng mga tao ayon sa kanilang kagustuhan. Honestly, punong-puno na ng kasalanan ng ating mundo. At ngayon, puno na rin ng galit ang ESPIRITU SANTO sa mga tao. Kaya pinarurusahan na ng ESPIRITU SANTO ang mga tao na mga natutulog yung kanilang diwa at patay ang kanilang kaluluwa. Pero yung mga tao na natiling tapat at naging kaisa ni Kristo na umiibig at sumasampalataya sa ESPIRITU SANTO, sila yung magkakaroon ng kasiyahan, kalayaan at kapayapaan sa puso nila. Kahit anong nangyayari dito sa mundo, alam nila ang katotohanan ng ESPIRITU SANTO ang may hawak ng buhay nila at sa oras na umalis man sila dito sa mundo, hindi nila yun kawalan. Yun ay isang kagalakan para sa kanila dahil babalik na ang kanilang kaluluwa sa Espiritu. At tulad nga ng sinabi ni Kristo, Siya ay yung unang uh, aalis siya dito sa mundo para mag-prepare uh, ng uupuan ng mga tao na naging kaisa ni Kristo na sumasampalataya sa Diyos Ama. So yung mga tao na naging tapat sa ESPIRITU SANTO, sa langit ang punta ng kanilang kaluluwa. Pero yung mga kaluluwang kumakalaban, tulad ng mga bakla at tomboy, tulad ng mga pari na nangahas mangaral ng salita ng Diyos, na hindi naman nila sinasamba ang ESPIRITU SANTO ang Diyos Ama, yung mga bula, bulaang propeta na sinasabi na si Kristo ay tao lang, hindi raw Diyos, honestly, mga bulaang propeta kayo, hindi nyo naunawaan na si Kristo ay Espiritu, na ipinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria. At dahil doon, hindi nyo kinikilala si Kristo na anak ng Diyos, hindi rin nyo kinikilala ang ESPIRITU SANTO na sa katawan ni Kristo na siyang amang espiritual at Diyos na nagsugo kay Kristo, na siya rin may pag-aari ng inyong buhay. Kaya hindi kayo patatawarin ng ESPIRITU SANTO. Honestly, narito na sa huling panahon. Hinihikayat ko ang mga tao na tanggapin ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng ESPIRITU SANTO ang inyong katawan, at sambahin niyo ang ESPIRITU SANTO sa inyong katawan dahil ang ESPIRITU SANTO na nasa ating katawan ang siyang buhay, liwanag at katotohanan na siyang pinagmulan ni Kristo na siya ring ating pinagmulan. Kaya tayo umiiral dito sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. At ang katotohanan, ang katawan na walang Espiritu ay patay. Kaya sinabi ni Kristo, honor God with your body. Hindi mo dapat Hindi mo dapat gawin na idolohin yung mga punong ministro dahil hindi nakahihigit ang punong ministro dito sa mundo sa mga tao na normal na tao. Dahil maging yung katawan ng mga ministro, ng mga pare, templo rin yun ng ESPIRITU SANTO. At ang mga pare at ang mga bulaang propeta, yung ibang mga ministro dito sa mundo, huhukuman din niya ng ESPIRITU SANTO. Katulad ng normal na tao. Tayong mga tao, pare-parehas lang nahiram ang buhay natin sa ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO lang nananahan sa ating katawan, ang totoong nag-iisang Diyos na banal, na may pag-aari ng ating buhay, ang siyang dapat nating sambahin dahil siya lang ang nag-iisang amang espiritual na siyang liwanag, buhay at katotohanan na pinagmula ng ating kaluluwa na siya ring nagsugo kay, kay Hesus Kristo. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!